One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, katatapos ko lang mag-exercise na talaga naman pinagpawisan ako ng todo-todo dahil ang Mama Sam ninyo ay nagpapa-slim na. Charot! Kasi syempre, hahabol ako sa Miss Universe Philippines. Nagpapa-slim ako kasi syempre para mabawasan yung kolesterol ng katawan natin. <laughs> Nakakaloka kasi yung alam mo yon, yung wala kang ginagawa, kain ka lang ng kain, do, di ba? So, kamusta naman ang mga kolesterol sa katawan natin? So, medyo bawas-bawasan natin. Pero sa totoo lang guys, ang sarap talaga ng feeling na pinagpapawisan ka ng bonggang-bongga, no? Talagang grabe, ang sarap ng energy, ang sarap ng pakiramdam. Ayun, hindi pa ako naliligo at wala akong makeup niya. <laughs> Charot. Eh kasi nga, katatapos ko lang mag-exercise, eh pupunta ako sa Miss World Thailand. Kaya nire-ready ko yung sarili ko. By the way, so marami tayong hatid na chika ngayong araw na to. Pero bago ako chumika, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, gusto ko rin syempre magpasalamat sa mga bago nating subscribers na talaga naman lagi nakatutok. At saka sa mga nagko-comments below. Thank you so much. At saka sa mga makamamasam dyan na talagang sobra ang pagmamahal. Kaya naman, may pa-shoutout kayo sa akin ng bonggang-bongga. Shoutout kay Jay Abella 94, kay Attorney Cornelo Dilag at Maverick. Thank you so much. Ricardo Jr. Kenyusala, Madam Minchin, Rosario Balendres, Robert Casañas, Aris Aguirre, Mark Joseph Pontanilla. Thank you so much. Barbet Elizalde, Julia Chong, Abo Tirio. Thank you so much. Siyempre, kay Yaya Muhammad, get well soon sa mother mo, Yaya Muhammad. And God bless you and more power. Siyempre, pray tayo for your mom, Yaya Muhammad. And then, nandyan din si Gibran Verano, thank you so much. Dave Velasquez, maraming salamat. Kay Russell 2016, Snake Gem, thank you so much sa suporta at pagmamahal. Si Louis Paden, thank you. Si Jervin Ligaspi at saka si Carlo Magat. Si Madam Henrietta Solidad na tumutok talaga sa pa-live natin yesterday. Maraming maraming salamat. At saka syempre kay Madam Jenaline Napaton. At baka makalimutan ko syempre si Christine Ann Perez. At saka syempre ang reyna ng Sacramento, si Madam Catherine Gain. <laughs> O, diba? So thank you so much for your love and support. So yon. So marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, back to back from the Philippines, mula sa Reina Hispanoamericana hanggang sa Eco International. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga, di ba? So after natin manalo ng Reina Hispanoamericana kay Dia Mate at nasundan na naman ng ikalawang corona para sa bansa natin na si Alexie Brooks sa Eco International. So masasabi ko, ang ganda ng Pilipinas, di ba? So yon, ang ganda talaga ng mga Pinay na inilalaban natin. Kahit pa sabihin mo diversity yung beauty natin, talaga naman namamayagpag, mapamistisa, mapamorena, at mapa-black beauty. Di ba? So mabuhay tayong lahat. So syempre pride natin to. At dapat maging proud ka dahil iba talaga ang galing ng Pinoy. Hindi lang nasusukat to sa kulay. Kumbaga, nasusukat to sa kakayahan ng bawat kandidata. Kaya I'm so excited for the next queen na lalaban sa international pageant. Dahil magandang panimula nang nakuha natin ang corona ng Reina Hispanoamericana, tas nasundan ng Miss Eco. And then for sure, masusundan at masusundan pa yan. So mukhang maganda ang taon natin ngayon, no? Kung iisipin mo. Kaya, bongga ang Pilipinas. Ako naman, pagdating naman sa mga nilalaban natin sa international pageant, to be honest guys, hindi naman ako nagdududa. At hindi rin ako nagtataka kung nananalo tayo ng bonggang-bongga. So ayun nga, may nagtanong nga sa akin, bakit nga ba lagi Philippines, Philippines, Philippines? Kasi, di ba, ayun nga ang reklamo ng mga Indonesia. Well, ang masasabi ko kasi ang Pilipina kasi well-prepared talaga sila pag pumupunta sa isang international pageant. Yung alam mo yung talaga yung paghahanda nila ay wagas mula sa pasarela, Q&A, styling, talagang piniprepared nila yung sarili nila. Plus, nandoon din syempre yung suporta ng sambayanang Pilipino. Iba ang mag-support ang mga Pilipino pagdating sa pageant. Talagang 100% Sabi nga ganon, tayo daw ang number one na supporters sa buong mundo. Plus, nandoon, syempre, malaki din yung magiging benefit ng organization kapag pinanalo nila si Philippines kasi nandoon nga yung magaling, nandoon yung talagang mapapakinabangan nila yung reyna natin to promote yung kanilang advocacy, di ba? So, kaya hindi ako magtataka kung bakit Philippines, Philippines, Philippines. At happy ako dyan, di ba? So, yon. So, para sa sumunod naman natin, chika. South Asia, lumalakas ang laban sa international pageant kasi after nga nating manalo ng Miss Eco International at Reina Hispanoamericana, nanalo din ang Vietnam ng Miss Global. Yes, nagiging dominante nga ngayon ang Southeast Asia pagdating sa beauty pageant. So maaasahan naman talaga yung mga beauty queen from Philippines, talaga number one yan. Tapos andyan din ang Thailand, Indonesia, Vietnam, Malaysia, di ba? Ito lang sa Miss Charm lang, Malaysia din ang nanalo. Kumbaga, parang dyan pa lang ay talaga namang makikita mo na talagang malakas talaga ang Asia ngayon. At kahit sa Miss Grand, ang nanalo ay India, di ba? So first runner-up naman ay Philippines. Kumbaga, parang dito napapakita ang power ng Southeast Asia or ng Asia country. Kaya dapat tayo ay matuwa dahil kahit hindi tayo yung nanalo, kapag nanalo si India o nanalo si Indonesia, kasi di ba kung papansinin mo itong mga nakaraan sa Supranational, Indonesia ang nanalo. Sa Miss Cosmo, Indonesia ang nanalo. Kumbaga parang sa Miss International, Vietnam ang nanalo. Kumbaga parang malakas talaga yung power ngayon ng Asia more than doon sa mga Latinas or Americas, di ba? So humihina ngayon yung Americas, kaya okay yan. Kumbaga parang sana hindi lang tayo sa Philippines, Philippines, Philippines ang sumuporta. Dapat sa buong Asia na nagkukumpit sa international pageant laban sa Americas, Europa at sa iba pang continent. Diba? So yon, kaya congratulations sa Team Asia at saka sa Southeast Asia na talaga namang ipinapakita ang galing, ang lakas at ang gandang Asia. So ako, I love Asian beauty talaga. Promise. <laughs> So yon. So diba, nakikita ninyo na talagang dominante tayo ngayon pagdating sa international pageant at nakakatuwa yan kasi talagang Nakikita mo na malakas ang laban ng Team Asia. O, di ba? Kaya dapat maging masaya tayo. At para naman sa sumunod na chika, Miss Aura Philippines, ang lakas ng laban sa Miss Aura International. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ngayon pala nakikita ko kung gaano siya ka-active at yung mga photos na pasabog niya sa social media talaga naman masasabi ko, wow, ang ganda, ang galing. She's ready. Sabi niya nga doon sa ano niya, na ready ready na daw siya makipag-compete at makuha ang corona ng Aura International para mabigay ang aura sa Pilipinas. Pag nagkataon siya ang ikalawang Miss Aura title holder natin kung makukuha niya. Pero mukhang positibo naman talaga ang eksena. Nung nakaraan, di ba, nag first runner-up tayo. So nakikita ko na positibo ang nakikita ko kay Miss Aura Philippines at nakikita ko na mukhang kayang-kayang-kaya niya talaga na makipagbardagulan ng bonggang-bongga. At gusto ko yan. So yan, sobrang happy ako kasi talagang nakikita mo yung determinasyon niya, nakikita mo na she's motivated and ready. Kaya good luck kay Miss Aura Philippines sa magiging compete niya dito sa Aura International. So, laban yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, mamaya na nga ang announcement para kay Miss World Thailand. So, ang tanong ng lahat, si Oppo kaya ang ipakilala ng grupong Team Thailand ng TPNG. So, ayan yung abangan <laughs> natin mamaya. Actually, invited ako dyan at pupunta ako. So, malaman natin kung si Oppo nga ba ang tinutukoy nila na magiging Miss World Thailand. <laughs> O, di ba? So, I'm so excited dahil, syempre, malakas ang laban ng Team Asia pa rin kapag si Oppo ang pinadala ng Thailand, di ba? Malaki yung chance na makuha talaga ng Asia ang corona ng Miss World, di ba? So, speaking of Miss World, para naman sa sumunod natin, chika, Krishnah Gravidez, handang-handa na dahil talaga naman sa mga pasabog ngayon ni Krishnah ay talagang umaarangkada ng bonggang-bongga. Well, ang masasabi ko ay winner, di ba? Ang ganda ng styling, panalo, mas payat siya ngayon at talagang ready to fight for the crown. Isa din si Krishnah sa mga tinitignan ngayon na pwedeng makapag-uwi ng corona ng Miss World ngayong taon na to. At talaga namang masasabi ko na humahatak din at talagang pumapalo din ang Krishnah sa mga prediksyon ngayon ng iba't ibang admin. At nakikita ko naman na nagna-number 1 si Philippines. O, di ba? So, dito pa lang masasabi mo na Talagang handa din ang Krishnah Gravidez. So ako, para sa akin si Krishnah, sobrang natutuwa ako dahil alam mo yon, ang lakas din ng laban niya sa competition na to. So talagang destiny na lang talaga ang magkakaalaman. Pero ang tanong ng lahat, maalarma kaya si Krishnah sa pagsali ni Oppo kung sakali man sa Miss World? Ako, I think hindi. <laughs> Parang feeling ko, kever. Ganon! So, yan. So, basta laban lang at tuloy lang ang suporta natin sa ating pambato. So, interesting to kung ako tatanungin mo. At talaga namang masasabi ko, exciting, di ba? And then, ito ang sumunod natin, chika. Runners-up beauties ng Miss Universe ligwak kay Khun Ann, mas pinaboran ang Continental Queen. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, wala naman ako magagawa. Desisyon niya yon, <laughs> di ba? Pero kung titignan mo, sa totoo lang ha, kung ako tatanungin mo, mas power at beautiful talaga yung mga runners-up na nakuha nila more than doon sa Continental. So parang feeling ko, anong silbi ng inilaban ng mga runners-up na makatungtong sila sa top 5 kung hindi naman sila ang pinili ni Khun Ann na maging Continental? Ako ha, sa isang pageant, dapat ang Continental Queen ay dapat pasok yan sa top 5 or top 6, ganon. Kasi, syempre, ibig sabihin, sila yung pinakamalakas, sila yung pinakamagaling sa bawat Asia, sa bawat continent, di ba? And then, I think, dapat itong Continental Queen na to, kung ayan yung pinili niya, dapat yan din yung inilagay niya sa top 5 para walang ganitong issue. Kasi magiging unfair nga naman ang dating kay Miss Venezuela at saka kay Miss Oppo ng Thailand at saka sa iba pang mga runners-up na pinili nila. So magiging unfair talaga ang datingan kasi parang sila yung runners-up, sila yung binaliwala. Tapos pinaboran ang Continental Queen. Siyempre tayo, masaya tayo <laughs> dahil siyempre, andyan si Miss Philippines. Kung wala naman dyan si Miss Philippines, so wala din naman kayong pakialam. So, ang akin, sana sa next time, maging fair. Kung sino yung pipiliin mong Continental Queen, make sure lang na sila din ang makakarating sa top 5 para maiwasan yung mga ganitong issue, di ba? Wala namang problema kung ayan yung gusto niya. Pero sana wala din siyang nasasagasaan na ibang bansa o ibang tao. Kasi syempre, nakakasama nga naman ng loob. Kung ako nga naman yung runners-up, halimbawa, si Philippines ginawang third runner-up o second runner-up sa Miss Universe, tapos hindi siya piniling Continental Queen, anong mararamdaman natin, di ba? So, magiging unfair. So, yun din yung nararamdaman eksakto ng Thai people dito sa pangyayari. Pero kasi syempre, hindi na lang nila ginagawang issue, kaya hinaayahan na lang nila.
Pero ayun nga, si Oppo naman ay nagplano na na sumali yata sa ibang pageant. So tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya. Pero para sa akin, sana next time, fair ang labanan. Kung sila yung pinili mo, sila dapat yung ilagay mo dun sa top 5 para walang at naiiwasan yung mga ganitong samaan ng loob. Diba? So, yon. So, ano ba naman yung ginagawa ng Continental <laughs> ngayon? Wala din naman. Ayan lang, para-parada lang sila, promote-promote lang sila ng mga product. Pero, syempre, dapat ibinigay yan doon sa privilege na yan, doon sa mga runners-up. Diba? At yon ang dapat nilang gawin. <laughs> So, hindi ako against. Syempre, I'm so happy kasi si Philippines napili nila. Pero, doon tayo dapat sa kung ano ba naman yung tama dapat para sa mga kandidatang to. Kasi syempre, hindi naman nila nilaban yung mga sarili nila dyan para for nothing, di ba? So, nilaban nila yung sarili nila para sa ano. Buti na lang, malawak ang pag-unawa ng mga runners-up at hindi sila nagko-complain. Ganon! Nakakaloka! Yon! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.